Pasa na! Ayan na, pasa na! Pasa na! Ito mga tropa, ang nag-iisang tumitig na dilawan dito sa area namin na ito. Ayan, kaya ba ito?
Mag-iisang
Nag-iisa at yan mga team katropa. Medyo malungkot ngayon ang ating mga busero, pati mga team katropa at kakaunti raw itong nakuha namin dito sa batang. Ito nga pala ay batang ni Ungka. Ayan, shout out to sa ibon na puti oh. Ito, malapit na mga tropa si Batang. Bali kami maglalabas na ng yelo. At
Tinanggal na.
tanggal na. Ayan, pakita muna natin ang ating mga katropa. Ayan, shout out. Good morning sa ating team katropa. Ayan, at kami marami ngayon. Nasa 40 kami. Ayan, shout out kay Pacific Flag. Ayan, kay Nick Boy. Kay Bugart. Ayan, kay Tropa. Ayan, oh. Ayan, at wala man lang tumitig mga tropa. Yun na nga, nag-iisang dilawan lang tumitig. Sa dami ng isdang pasibad kahapon, mukhang naubos na. Naubos na yata pamimiwas ito kahapon. Kaya wala na nagtitigan. Yung ibon na yan mga katropa ay kahapon pa yan dito, hindi umaalis. Ayan o. Mga tropa, tutulong muna tayo. Nag-video lang tayo saglit. Tayo maglalabas na rin ng yelo.
Pasok, pasok. Papasa. Para pasa.
Ay, ay! Ay, ay!
Hello.
Tapat-tapat lang.
Basa, basa, basa. May Mario mo na play mo kay wala pa. May ma.
Oh, basa!
Away yan, nang inilip pa, wala na sila lalagyan. May ramar, ramar, kumuha ka na doon. Mamaya wala pa pato.
Mamaya lambat.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Ba, mga karaw mga katropa, tumititig. Mga karaw, yung dilawan.
Mamaya lambat daw, mamaya. Abot, abot bata, oh, abot bata, oh, abot eh. Hindi na mo hinil, aray ko. Mamaya na naman, mamaya. Tayo mo to. Ay, lumipot. Hindi pa napasok yung pataw. Kala.
Eh, mga titig nila mga katropa.
Ang lambat!
Ayan, mga titig nila.
Oy, mundo, bitawan mo yan, bitawan mo.
Pasa na. Ayan na, pasa na. Pasa na. Ayan, liparan. Ayan mga tropa, team katropa. Oh. Biglang dami, titig. Pero biglang nagpamuti rito sa likod.
Liparo na guys, nagliliparo na po guys.
Lipara na. Lipara na. O, yun pa. Ayan na.
Walang natira.
Mga Mar, dito Mar, grupo Mar.
Oh! Oh!
Ito kay Kalagas oh.
Oh!
Matitig ni Kalagas.
Ay, hindi ko. Ay, talaga gusto mo yung iyaay ko lang sa gitna.
Uy! Oh, ano?
Ay, pero tayo.
Pares tayo, maraming tao doon.
Sus, hindi ka masigit ay.
Ano na,
Sige na.
ano ba, wala, wag na.
Ay, tangina mo ka.
Yo.
Ay, pakain ka ay.
Ayan. Ayan, ayan.
Aba. Ay, na.
Yo! Yo, yo.
Yo! Tangina mo.
Hindi.
Ay.
No.
Gusto mo ikaw lang ang manitig?
Ayan mo na, ayan mo na. Ayan mo, ayan.
Eh di.
Ayan mo na, ayan mo na.
Tangina mo ka. Gusto mo, ikaw lang.
Tama na, tama na.
Ay, pero lang tayo naghahirap.
Tama na.
Grabe ka utak mo naman. Ay, hindi ka na nga nangalis sa kita.
Tama na. Tama, tama. Tama, ayaw, tama na.
Sabi ka tayo ka. Sakin.
Mga tropa, ito po namin. Mga napakaraming galunggong. Shout out sa ating katropa. Mga tropa, una siro.
Ano paborito ni Kalagas yung mga ganyang mga dilawan? Ay, dito lang. Diyan lang kayo na pumisto dito kay... Ito na hinahanap niya. Arya, arya. Dalawa.
Wala tubig, wala pa tubig.
Hoy, ano ka ng tubig ano? Wala nga pa na, wala nga pa. Ah, diretso na lang, bago pa naman yata to. Oo, mamaya na.
Dapat lalo ko yung hati-hati ito. Tapos nakasalansan na, no? Doon pala yung gagawin natin.
Yan, lumagyan ng ganyan ganyan.
Ulpin, pa.
Yelo na ito! No! Tatlo ba ito yelo? Tatlo!
Tatlo ba, tatlo? Ha?
Yan, yan.
Ano, tali ba?
Katawan, sa katawan.
Yan, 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 yan. Ano yung nga mga ng ano? Sakay, sasakay ako.
Tubig, wala tubig tayo ay.
O, dali.
Bago yan ay, bago pwedeng ano.
Sakay ka, boss?
Oo, elevator.
Ay, elevator.
Kaya ka, itaas yung konti. Lagi lang,
Matalay, oh. Malaki. Matalay. Matalay, oh.
Yeah, dumi naman ito. Kaya lagyan mo ng putikay. Hindi man inuhugasan.
Abot mo. Abot mo. Oh, yan, yan, abot mo yan.
Easy, easy.
Tulak, tulak, tulak.
Banlog, boy.
Yan, mga banlog, yan. Ay, sorry.
Kami mga banlog.
Hawakin ang puwet, hawakin! Wala tayo, wala dito. Oh, ha, oh, ha, oh, oh, ha, oh, oh, yeah!
Tuloy.
Kaya mga tropa, bali tapos na kami magsirok at kakaunti lang na kulong namin. Ayan. At kami muna yun maglalabas ng yelo. At magre-rest kami yan. Kaya shoutout nga pala kay Kalagas. Kaya kasama namin sa bodega.
Shout out mga tropa.
Ayun na. Ano na, ayusin ito ang siro ko. Mamaya na kayo mag-rehas at tayo tatakbo.
Asipa pa.
Ano pa?
Dati hindi ito mag-rest. Lalagay ko lang ito.
Malayo ating pupuntahan.
Lalagay ko lang. Pwede ba kayo ilagay lang ito?
Hindi.
Pwedeng ilagay lang, lagay ko lang muna.
Hindi.
Bigyan ng yelo ha, bigyan.
Wow, tangina. Ayan.
Lamig na yan, hayop.
Bigyan ng yelo yan, mayan.
Kaya mga tropa, bali kami nagre-rest na. At tapos na magsirok, kakaunti layo ng kulong namin dito sa batang na yung ka.
Muna ito lambat para madali at tayo tatakbo pa. Pamilya ay matatakboy natin.
At yun, sabi ni Maestro, kami tatakbo pa sa ano, 102 or 101 na buya. Mga 40 milya ay mahigit. Kaya hindi pa rin kami makakauwi at di namin nadali yung isda dito.
Huwag na boy, huwag na.
Hindi nagpakita.
Huwag na, kaya hindi rin naman abot.
Biglang nawala.
Nahirapan lang. Huwag na. Oo. Diyan ka lang.
Ilagay mo ang pakoy dyan, boyo.
Patok ka dyan. Diyan ka lang.
Pumatong ka dyan! Pumatong ka dyan!
Sabi diyan ka lang.
Diyan ka lang. Sakay.
Huwag ka na sumakay dyan.
Hindi ka mabulok dyan.
Gaso, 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 gaso.
Pakoy na yan, hayop.
Oo.
Ay, pakoy pakoy.
Pakuyin ko.
<laughs>
Pakuyin.
Sige lang, sige lang.
Mamaya, mamaya muna tayo mag-rest, mamaya.
Ay, bugaw na.
Lambat muna. Hindi tayo makapagsalasan agad pagka nag-rest na yan, mayan. Ito na muna, iloy muna ito.
Ito, nalang limang kulir.
Malalaking ano na nandun sa ano ay.
Lalaki sana ng galunggong.
Na yung lamarang.
Kaunti lang pala ang daraw na yung batang na iyo eh.
Pero nanisip ko yan, nandun yung banlog no. Nakuha ba?
Batang pala. Pulubi pala yung batang na iyon. Batang ni Ungka.
Ah, batawi na, batawi! Ano ba na ito?
Nakagat na ako kanina dito.
Sirok mo na, sirok ko. Ano yung sirok?
Uy.
Masag pa.
Talagang pinag-iinitan mo yan, Nunoy, ah.
Ayaw.
Balutan sa kon.
Ayo, oh, yelo daw. Hinanap mo.
Mamaya na. Dapat muna unahin.
Kaya na hilo!
Mamaya na, mga gila tao, mamaya. Lambat muna unahin tayo.
Hindi ka naman
Tara, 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 tara. Gusto niyo magkaroon ng yelo, lambat unahin ninyo. Pag hindi kayo, unahin niyo pag yelo, ay hindi kayo magkaroon ng yelo.
Yes! Uy!
Papako tubig ka mamaya.
Lulay!
Uy, uy! Nalaglag!
Ron, sila.
Magaling ka sa darsan. Sungay kita. Bigat tropa pag sungay kita.
Oh.
Bigat pag ganito kalalaki.
Kaya masunod ay bahati na natin ano.
Oh, sungay kita.
Susunod.
Hindi, tayo galaw.
Kawawa ang isda. Di paggalaw yan.
Hindi na natin sa susunod.
Oh, nalaglag ako.
Banlog ba oh?
Awa ko pa naman ikaw nang iulam yata sa ano, Pinero.
Uy, pa!
Pero kina
Yun.
Dito malaglag na eh. Balik pa na eh.
Wag na! Doon ka Cornera. Asin nyo, baka nalaglag yung lubid. Lubid ba?
Lang. Sige.
Tama na, paano mo na?
Chef! Chef! Lagay!
Teka, teka, teka. Muna dito. Ay, lagay rin sa kabila dapat. Gila, gila.
Sige.
Sila ba? Sila ba, hindi na?
Ba! Kasay. Di makapersa. Sige, sige, sige. Sige na.
Oh, ayos na muna siguro yan.
Go.
Tama na yan.
Wala na eh. Bawasan mo muna. Tara muna muna.
Tama na, na.
Tama.
Ayos na, ayos na.
Tara na muna kay magkano muna ng lambat.
Ayan mga tropa.
Kaya tayo madali.
At kami pininto na paglabas ng yelo.
At baka ano, makatipid tayo sa
At okay na to. Yan, maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng nakarating na nanood dito sa aking video na to.
Sur tayo!
At salamat sa mga subscriber at followers natin.
Eh, mamaya ya.
Yan, thank you so much po.
Mamaya ikaw hindi magluto ha.
Ano na?